Magandang umaga mga kabayan. Wow, ang ganda naman dito sa palaruan na to ng mga bata, oh. May malalaking uh, sabitan doon, oh. Pwede kang sumabit-sabit. Oh, yun pa, oh. Inaalog-alog yan ng mga bata. Ah, tapos yun, oh. May uh, sinusolve dyan sa tumble ball na yan. Aba, ayan, kung gusto mong umakyat dyan, bantayan mo yung anak mo pag akyat dyan, oh. Ang ganda, oh. Tapos may tube. At pagpasok sa tube, lalabas doon sa dulo. Pati rin dito sa kulay blue. Parehong kulay uh, sa green at saka sa blue. Tube, pagpasok ng mga bata yan. Tapos yun, may iniikot-ikot na yan. Tapos may inaakyat doon. Parang uh, kahawig ata ng monkey bar o spider web. Ano ba yan? Ang ganda. Ah, tapos yun, oh, ang daming pasyalan dito. Saka ang dami na ng mga kahoy dito pag mainit. Ito po ang oras ngayon dito sa lugar na to. Uh, eight thirty na po. Magandang umaga, kabayan.